Mama Kulasa, Dapa Arsenio, Mama Constancia, ari ako ang miduaw sa inyong lubong. Ug nangalyupo kaninyo na tagayan unta ninyo pod ang akong tibuok pamilya, akong mga igsoon. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo sa Diyos nga Anak nga bugtong nga si Jesucristo, gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Santa Maria Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga matay, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit ug naglingkod sa tuo sa Diyos nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug mga minatay.
Ito
Mituo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang ngalan mo, imong pagkadali, ang gingharian mo, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo karong adlaw, pasayloa mo kami, dauta namo kanimo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa panglabanan mo kami sa kadautan.
Pakyat pa sila. Ito permanente na pala itong mga
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nato anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ginoo kong Hesus, daghang salamat sa mga grasya nga imong gibubo ako. Salamat intawon. Sa ngalan sa Amahan, sa Espiritu Santo. Amen.
Nya, balikon na ninyo.
Ikaw pa, hindi ma...
Basta nakatultol na mo.
Oo, ako lang nang gikuan.
Ah, kabalo ko na naman.
Dudong, katultol naman diri.
Ah, busy man to dong.
Mm.
Si...
Sige, Lolo. Ah, ito pa na may may old family. Ito yung mga ano. Wow. Ito may mga lumang ano ba ito? Lumang sementeryo.
Lan?
Ito yung ano, since nineteen sixties.
Ha? Oo.
nineteen,
Yung may-ari ng lupa doon sa Binaliw
nineteen sixties pa ito.
Iyan eh.
na binili ni Juan, yung bilyonaryo nga may mga subdivision nga may-ari, bilyar.
Bilyar?
Hmm.
Ang nabili niya diyan doon sa Binaliw na Juan, three hectares. Ang may-ari nandun sa likod dito.
Ay, Memorial Garden sa Binaliw.
O, ni Iko Ikuhuan, Tudtud.
Mm. Tapat nila atin.
Tudtud apelyido. Saman, dayon natin ilang nini. Doon naman lang.
Ikaw? Oo, eh, di ba, nadadaanan naman natin ano.
Di, diretso sa Binaliw ba?
Ah, ila siya, oh. Sige, ano natin.
<coughs> Ito, daplin.
Dalawin na rin natin. Ha? Oo nga pala, siya ni Chasani pala yung iniisip ko.
Daplin na musok sa ilang nini.
Ayan. Ito cemetery sa Talamban Common. Public cemetery sa Talamban. Yan. Uh, ana Inokando. Kinilayson.
Hintayin niyo lang ako dyan, kukunin ko sa pinantahan.
Ah, sige, Dad.
Oh.
Maganda ito. Ang ano nila, oh. Bone Chamber. Seno Verside. Ay, ito may mga kaya talaga ito. Ayan sila, oh. Gabisa Verside. Verside Memorial. Ito, ito maganda din ito. Nasa Bukana kasi. Pero itong mga to, Boris. Yan.
Mga buntuyan.
Salamat taon. Duaw na nako dahil lubong sa ako ang amahan.
Hmm. Ito, mayroon pa doon sa dulo. Oh.
Oh.
Ito, mayroon din dito.
Ano ko yung puyo sa Lapu-Lapu? Ah, di kami mag abang sa una nila ni aking ingkuhan tutod sa Binaliw Uno.
Ah, Mon Cemetery. Bukana.
Ang kami niya lang sa lang sa di.
Talamban. Oh, Vice Mayor ang inano niya. Si Archibald ang iyang gitupo. Oh.